Doon. Doon. Guys. Ito na may mga kasanda. Sa uluhan natin guys, malaking bato. Tara guys, tuloy sa paglalakbay. Sa pinagtatastaan. Ito ang view dito guys kapag nasa taas ka. Kasama natin nag-vlog. Hi guys! Welcome back to Luis sixty-two Official Vlog. So, for today's video guys, nakikita nyo ba yung nasa likod natin? You know, yung background natin guys. Narito tayo sa Barangay Samariñana dito guys, sa dam mismo ng Samariñana.
Wow.
So, yan, nakabalik ulit tayo dito. So, samahan nyo kami guys na mag-ikot-ikot dito at pupunta pa kami sa taas para maipakita sa inyo yung mga magagandang liguan dito sa dam ng Samariñana at magagandang tanawin. So, ayun guys, kasama ko si Kuya Travel and Happiness. Ayun siya, nasa likod. Ayan, nagbablog din siya guys. Pero syempre guys, bago natin ito ikutin, maraming maraming salamat muna sa twenty-two K subscribers natin. Um, excited na ba kayo na ikutin natin ito? Excited na ba kayo guys? So tara na! Ayan guys, punta muna natin si Kuya Travel. Andun siya, nag-video siya doon guys. Tingnan nyo guys. Yan guys, paakyat na tayo sa ano guys, sa taas. Ginahintay na natin si ano, si Kuya Travel. May kasama tayo dito.
Kasama.
Sana all. <laughs> Ayan guys, na, ang daming mga tao dito. Ayan o, tingnan nyo yung pila ng motor. Ayan mga kasama natin guys, so dalawa lang yung kasama natin. Yung isa nating kaibigan.
Napakita na kami, nababaw na.
Ha?
Nababaw na.
Babaw na? Doon tayo nga sa taas, punta tayo doon. Doon daming tao guys. Saan na yung kasama natin na wala? Saan na siya? Ito ang view dito guys kapag nasa taas ka. Kasama natin yung vlog.
Ano siya kanya?
Motor.
Ano motor?
Scooter. Tsaka motor niya. Tsaka motor niya. Ayan guys, ang babaw na pala ng dam guys. Oh, nakaraan pagpunta natin, di pa ganito kababaw. Ayan oh.
Ano yung kanina, we?
Saan?
Ay, yun siya, yun, Yung lalaki niya?
Sa? Oh.
Gago.
Ang babaw guys ng tubig dito. Punta tayo sa ano sa taas. Nagpaiwan yung kasama natin guys. Pagod daw siya maglakad. So, ayun, kasama natin isa.
Wala kay trabaho eh.
Wala. Dito kami nagdaan sa gilid ng bundok.
Malinis pa.
Malinis kasi. Guys, galakad pa rin tayo guys papunta sa pinakamagandang bahagi ng dam ng Samariñana. <laughs> Galakad pa rin tayo guys. Malapit na rin tayo makarating. Abangan nyo guys.
Buti hindi ka pa nakapag-vlog.
Ang ganda talaga yan.
Eh, hindi ka pa naka-vlog.
Ha? Wala pa. Ano, gusto ko nga ito i-vlog. Sabi ko sa'yo mag-vlog ka na eh.
Wala mo ba na?
Bili ah, bago. Ito, cellphone din hanggang nito, ginagamit ko lang.
Ha? Wala mo. Kaya sana.
Doon ba sa bahay? Guys, malapit na tayo guys. Kunting tiis na lang. Pupuntahan ko ito guys para sa inyo. Nagpaiwan si, ano, si Kuya Travel. Pagod siguro maglakad. May nagatingin sa atin.
Tama mo yung
Ha?
Kaya wala na, pwede ko lang.
Yan guys.
Sa YouTube yan, hindi.
Hindi.
Ano mo pa?
I-edit ko pa ito.
Ha?
Edit. Malapit na tayo guys.
Ito naglaki na.
Laki na nga. Bakit yun? Anong nangyari doon guys? Tagal na kasi kami hindi dito guys nakapunta kaya hindi namin alam kung naglaki ba o wala. Pero sa tingin ko malalim pa rin. Abangan nyo guys, malapit na tayo guys. Sa mga nanonood dyan, maraming maraming salamat. Yan, malapit na tayo. Oh, wild duck yun oh. Wild duck aso. Ito na ba yan? Wala pa? Parang naglaki na. Naglaki na. Yan guys, ipapakita ko sa inyo guys. Andito na tayo sa harapan na. Dito na tayo guys, sa taas ng dam guys. Tingnan nyo, napakasulid. Ang ganda guys.
Ito sana.
Saan? Sa tubig? Naku, mabasa tayo guys ah. Hindi, malalim. Wala lang sa guys, buhaya guys. Delikado pala to guys.
Yan na, may mga bato sa gilid. Ayan. May mga bato guys. Bantay-bantay lang tayo guys, baka may sawa. Uy, ano yun? Yan guys oh. Sayang si Kuya Travel hindi nagsama dito. Dito malalim. Dito naman yata yan.
Hindi.
Malalim na tumon.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Dito sa gilid.
Ano na, sorry.
Guys, lubog na kami guys. Yan guys oh. Lubog na ang mga tao guys. Nakatakot guys.
Nag-aaral ka pa rin.
<laughs> Ha?
Nag-aaral ka pa.
Wala na. Hindi ako naka-exam.
Ate mo.
Ito pa. Ay, napaahon na kami guys sa malalim. Dito, akit tayo dito. Ano ka? Videoan kita.
Yes.
Oh. <laughs> Yan guys oh, naga-blue blue guys. Ang ganda guys. Pakita ko muna lang.
Ito, ito.
Ano? Sabi sa inyo guys, hindi sayang yung subscribe niyo sa aking channel eh. Akitin natin ito guys. Ay dito guro yung mga kanok gapo. Gadanda.
Hello?
Papuntang Kalantian. Saan kaya dito? Yay. Takot guys. Sana maglaki yung views ng vlog natin na ito. Ayan, sama ko. Magsama-sama lang yan sa akin guys.
Ilan taon ka na nag-vlog na? Ilan taon na?
Hmm. Hmm. Ha? Oo. Dito tayo guys, sa taas guys. Ayan o. Bihira lang yung nakakarating dito. Yung mga malalakas na nilalang lang. Pakita natin yung harap. Malapit na. Ito guys, wala pa namin nararating yung sinasabing mangkagat. Yan guys, so kahit mag-dive ka, hindi ka magsagad dito. Ang ating paligid guys. Natahol tayo ng aso.
Pagkarga sila ka rin ha?
Ha?
Hindi pa sila nagkarga sila ka rin.
Mag-alis na ako doon.
Ha?
Mag-alis na ako.
Hindi na. Baru.
Doon pa. Tara guys, tuloy sa paglalakbay. Sa delikadong daan. Para marating ang gustong puntahan. So guys, yung daanan natin, ipapakita ko sa inyo. Ito guys, yung ating daanan guys.
May tayo dito.
Saan?
Ito.
Wala yan.
Kaya.
Ano, sa gilid tayo magadaan, papunta doon.
Ay,
Delikado guys. Ang hirap ng daanan. Yeah.
subscribe.
Para sa inyo guys, ayan guys oh.
Ay, alam ka.
Wow.
Ayan guys, oh, nakikita nyo yung sa uluhan natin guys. Malaking bato.
Ayun o. Ay, tao na.
May mga tao guys, andito na tayo. May mga tao pala dito guys. May tao pala dito guys. Naiiyak tuloy ako. Ayan guys oh. May tao pala dito guys.
Ayo.
May tao pala dito, may tao. Yun oh, ang gaganda mga bato. Parang bato. Suklap yun da. Dito ito guys, sa dam ng Samariñana sa taas. Yan. Ito nagdaan ito. Ano ka? Ma? Ah, ganun. Puntahan daw natin. May daanan pala doon. Ito tingin sila sa atin. Ito na pa kumain. Jay, kalakas. <laughs> Kalakas, gagi. Ayun. Punta ka daw doon, Mon. Mon, punta ka doon. Yan guys, oh. Saan tayo?
Talo ba eh?
Ha?
Talo ba?
Saan?
Talo.
Doon? Kaya ka? Doon.
Bye.
Siyempre, para makatalon ka. Yan guys, oh.
Oh, bongat. Saan ka?
Ikaw ah, dito ako mag-video. Magatalon daw siya guys. Ito na, may mga kasama tayo dito. Ayun yung maliit na daanan ng tubig. Maliit lang yun guys. Magatalon siya guys, magatalon, magaikot siya doon pag ano. May mga nag-vlog din pala dito. Grabe. Ayan guys, pag nakapunta na kayo dito ay maamis talaga kayo kasi tignan nyo yung view natin dito, napakaganda. Parang nasa ano ka na, sobra pa sa elnido. Grabe guys, nakakaano. Ano pa yung kasama natin? Magatalon daw siya guys. So ako hindi naman kasi ako maliligo. Bale nag-vlog-vlog lang ako dito. Try-try lang. Tingnan natin siya guys, magatalon siya.
Guys, yung kasama natin guys, nasa taas na guys. Tingnan natin. Ayun na siya oh. Grabe guys, ang taas. Hindi natin alam kung kaya niya yan. Tinuturo nila guys kung saan banda pwede. So, siya naman may sabi na magatalon siya dyan. Ang ganda guys oh. Ayun na guys. Grabe, solid. Buhay pa kaya yon? Ay, buhay guys. Punta natin. Puntahan natin siya. Buhay. Punta ka daw doon. Balik ka doon. <laughs> Pagod na, ipabalik mo pa. Grabe, kaganda. Ayan guys oh. Ha? Ayan oh. Grabe. Ang ganda guys. Basa na ako, wala na. Ayun, ayun pala yun. Ito, ayun pala yun guys oh. Ito pala yung ginadaanan niya ng tubig oh. Ayun oh. Andun yung tubig guys. Taas yun nun. Kataas ng tinalon mo oh. Ayun, pakpaklawin oh. May pakpaklawin. Balik tayo. Yan guys, napakita ko na sa inyo guys. Napakita namin. Pauwi na tayo ngayon guys. So, pinakita lang namin yung ano, yung ganda, yung taging yaman ng Brooke's Point. Ayun pa sila guys. Tara, tara, tara. Hindi na maligo. Tara guys. Ayan guys. Yeah. Grabe guys. Ang sulit ng punta natin guys, kahit hindi tayo naligo. Grabe talaga. Nagsaglit lang kami guys dahil baka magulan, sumama yung panahon. Delikado. Baka biglang bumaha. Alam niyo naman, di ba? Maraming nangyayaring ganun pero wag naman sana. Ayan lang guys, hanggang dito na lang ang vlog natin ngayong araw. At sa mga nanood, maraming maraming salamat. Sa bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa ating pang i-upload na mga video. So yun lang guys, maraming salamat.